Time check, 3:54 AM na. Meron kaming long ride. Pupunta kami ng Laguna Loop. Mali pala, iikutin namin yung Laguna de Bay. So yung iba tawag doon Laguna Loop. Pero feeling ko hindi naman siya talaga Laguna Loop. Kasi yung bay lang yung inikot mo. Testingin namin kung kaya namin i-bike yun nang walang practice. Walang jogging, wala lahat. Pag di namin kaya, uwi kami. So, yun. Bali yung ruta namin is sa may ano kami. Dadaan kami sa may Antipolo Zigzag. At kami ng Antipolo. Tapos Tanay. Tapos siguro sa ano kami dadaan sa may Pililla Windmill. Para pagbaba ng ano ron, pagtapos ng ahon, lusong na lang papuntang Laguna, Mabitac. Time check! 5:41 na ng umaga. Ayan na. Papasok na kami sa Antipolo, Rizal. Ayan. So yung biyahe namin, madire-diretso pa rin. Puro pataas pa rin yung biyahe namin, kaya nakakapagod. Next ahon namin sa may ano na, sa may Pililla Rizal, packet ng windmill. Medyo malayo-layo pa yung kasi dadaanan pa namin yung Teresa, Morong, Baras, tsaka Tanay, tapos Pililla. So yun nga, lusong muna kami rito para may pambawi naman yung ano. May pambawi naman yung inahon namin kanina, di ba? Oh, kamukha mo, oh. Pares kayo naka-red, oh.
They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that could make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous, but I don't give a fuck, I'ma keep chasing. I got all this potential that's deep inside of me, but they hate when you're successful cause they try to be. They sit there being judgmental because you're trying things, and they just want you to settle and do the right thing. So get a good job, don't slack off. Wake up every morning, make a good impression on your boss. Don't do anything that I wouldn't do. And when you're making money, make sure you don't spend it too soon. Fuck that, I'll do what I wanna do. I got a different path from everyone, and that includes you. Who are you to tell me how to live life? In these times it feels like nobody's right, yeah.
Time check, 6:57 AM na. Dito na kami sa may Morong, Rizal. Next route is Baras, Rizal. So pagkalagpas mo dyan sa Argo na yan, nasa Baras, Rizal ka na. Next route naman namin is Tanay, Rizal. So dire-diretso lang, papuntang Tanay na yon.
I'ma keep chasing. They tell me that I'm never gonna make They want me to do something that can make sense.
Mahirap din to, no? Ito pala.
They hate when I keep dreaming I'll be famous. But I don't give a fuck, I'ma keep chasing.
Huh, kunat nun ah.
This life could be special if I get rid of the devils. They think that I am a rebel.
Ahon na naman yun. Tapos, pagkalusong rito, Tanay Rizal na yun.
I think they want me to settle. There's nobody on my level. They think that work is too stressful.
Pero buo muna tayo.
I think that work is essential.
May pagod. Magkano po buko, boss? 2 10 nga po.
Life soon. All the negativity, man, I'm immune. I don't really need a mask with all I've been through. I've been making changes for the ages.
Time check! 7:38 na ng umaga.
5, 10 year plans are contagious.
Ayun na, dito na kami sa Pililla Rizal.
I attack that shit, I'm tenacious.
Ayun na, Pililla.
And if you ain't, get the fuck out of my way then. Got one life, I won't regret it. I will fight until I get it. I'll look back one day from heaven and say, damn, I learned some lessons. And say, damn, I have no questions. I had fun in every second, and the journey was a blessing, yeah. They tell me that I'm never gonna make it.
Ako na.
They want me to do something that could make sense.
Kakaliwa tayo rito. Bakit ang Pililla Windmill? Windmill. Pag nare-diretso mo yan, yung pahala-hala. Pero tayo dito tayo dadaan. Papuntang windmill. Ayan pala tandaan, no, may Jollibee, no. Dati walang Jollibee dyan. Saka ito, Red Doors. Red Doors. Pacing namin, no, sobrang bagal. Para di nakakapagod. Ganun din naman eh. Makakakit din. Makakakit din naman kami kahit dahan-dahan lang.
Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yo, go, go, go. Hustle hard, hustle every single day. I'll be making moves till I'm buried in my grave. To the system, I don't wanna be a slave. I've been doing shit my way, or the highway.
Ayun, no. Eclipse sa pag-ahon.
And in the driveway is a nice range. Cause I grind through the climb, I invite pain. You'll never hear me, bitch, nah, I don't complain. Just gotta flip the switch and you can go and obtain anything you want, anything you need. Your mind's got the key ingredient, it's belief. They deceive with the negativity, but I just slide right by that Even when you feel low, you can still go.
Ah, ito pala yung ano, papunta sa Pililla Windmill. Yung sa kaliwa. Ayan, yung nililiguan nila. Ayan.
Even when you feel slow, you can still go.
Pero kami, diretso na lang kami kasi tinanong ko to kung dadaan pa ba kami ron o hindi na.
Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go.
Sabi niya hindi na kasi nga nakapunta na raw kami ron. Tama nga naman.
Go, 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 go.
Ay, init na. Ulitin ko, no.
You got a mind, but even that could change. You could flip the gray matter like some Better in your brain, that's why I say, fake it till you make it A. And if you play that game, then you just might make a change. Rearrange all the bad to okay. Take the worst thoughts saying, turn them to a game.
Huh! Kanina pa kami ahon ng ahon dito.
Take the best thoughts saying, put them on display.
Sana lusong na to hanggang baba.
On repeat in your brain till you're feeling no more pain.
Pagod na hita ako.
Never slow yourself down, you can do some more.
Kanina pa yan oh. 10 araw na ako padyak ng padyak ng ganyan.
Push past all the pain and you find a door. Open it up and finally explore everything that you thought you could never do before.
Ay, sa wakas. May ganito rin pala eh. Akala ko puro ahon.
Even when you feel low, you can still go.
Ito yung hinahanap namin eh.
Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go.
Ang sarap pala magbike. Kanina pangit magbike eh kasi puro ahon.
Go, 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 go.
Ngayon masarap pala mo. Ganda rito. Solid. Ganda oh. Sa wakas, lusong. Kanina ko pa ito hinahanap. Time check pala 9:49 PM. Ay, 9:49 PM. 9:49 AM. Maaga pa masyado. Pero pagkaba namin kakain na kami ng lunch siguro yun. Para mas makagala pa kami ng mahaba-haba. Banking, banking. Ay, ay, ay. Sarap, putang haba nito ah. Ah! Aray ko, aray. Wow, ang ganda rito. Huwag kang lalayo sa akin. Uy! Ikaw lang, huwag kang bumagal. Sabi ko lang ang ganda, huwag kang lalayo. Ang ganda oh. Wow, ganda ng daan. Ah! Sa wakas, natapos din yung mahabang lusong. Sumakit yung kamay ko. Tangina. Haba nun. Parang mas mahaba yung akyatan doon kaya sa kabila. Pero solid to view rito. Ang ganda. Nasa Laguna na pala kami. Hindi ko alam kung nasabi ko pero nasa Laguna na kami. Mabitac, Laguna. So ngayon maghahanap muna kami ng kainan. Maghahanap muna kami ng kainan. Para pahinga na rin namin yun.
Time check! 11:11 na ng umaga. Nakakain na kami. So medyo may lakas na kami, tapos nakapag-refill na rin kami ng tubig doon. So next route namin is yung Lumban, Laguna. Ano ba magagawa? Ah! Malayo pa kami. Nasa mga pitak pa rin kami. Sana makauwi kami bago mag alas 12 ng gabi. Para wala lang. Para masaya lang. O kaya bago mag alas 11 o kaya alas 11 pwede na yan. Malayo pa eh. Siguro mga nasa ano pa, 100 plus kilometers pa ata. Mga 150 pa. Wow! Meron na kami nabili pag-ahon. Oh, ganda. Ganda rito. Feeling ko tatawid kami dyan. Iikot kami pa ganun. Let's go! I love Barangay San Juan. Oh, shout out oh.
Shout out, boy!
Lumban. Ah, pagod ako. Time check, 12:29. Dito na kami sa Lumban, Laguna. So next route naman namin is Pagsanjan na siguro. Pagsanjan. Nakarating Namin ng Pagsanjan. Siguro mga alauna pa lang. Malayo pa kami. Sobrang layo pa. As in, napakalayo pa. Kaya yung takbo namin ganito lang. Hindi kami pwede magpabilis kasi mapapagod kami agad. Pag napagod kami, wala na. Mahirap pa kami umuwi. Kaya kailangan chill-chill lang yung biyahe namin. Parang wala pa yata ang 20 yung takbuhan namin o nasa 20 lang. Basta sobrang chill-chill lang. Sumasakit na rin yung mga hita namin eh. Kasi wala talaga kami practice, wala lahat. As in, wala. Ito talaga yung biglaang ride namin na wala lang. Wala sa loob namin eh. Kaya biniyahe namin to. Sa mga magta-try ng Laguna Loop, parang ang hirap i-recommend sa mga newbie kasi malayo eh. Kailangan na-try nyo na to. Ginawa namin to kasi nagawa na namin dati to. Kaya malakas loob namin. Marami na kami napuntahan. Parang ang nangyari na lang yung utak namin. Nasa utak namin, kaya namin. Kaya ginagawa namin to ngayon. Time check, 4:11 na ng hapon. Nandito kami sa Calamba. Hindi ako makapag-video kasi sumugod kami sa ulan, naligo kami. Pero may kapote naman kami dala eh. Time check, 6:50 na ng umaga. Ay, umaga. 6:50 na ng gabi. Nandito kami sa may, ano, Biñan Laguna. Ngayon lang medyo umokay yung ano eh, yung panahon kasi umaambon-ambon, hindi ko pwede basahin yung GoPro ko. Tapos yung cellphone ko naman nakabalot sa plastic. Time check, 10 o'clock PM sakto. Dito na kami sa Malabon. Ang bilis na yung biyahe namin. Medyo natagal namin konti sa traffic, pero okay naman. Hindi na ako nakapag-video kasi umuulan. Hindi ko magamit yung GoPro tsaka yung cellphone ko. Pero all goods na. Nakarating kami ng safe dito sa Malabon, tapos medyo pagod-pagod. Pero nagawa naman namin yung Laguna Loop kahit walang practice, kaya may laman-laman pa rin kami. Yun lang. Ito ko natapos yung vlog na to. Paalam!